Anjo Yllana, abay hindi inatrasan ng asawa ni Mr. Jose Manalo na si Miss Mergene Maranan. Ano nga ba ang mga pasabog na ito? But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Hindi pa rin tumitigil si Mr. Anjo Yllana sa pagbibigay ng kanyang mga trivia at mga chika patungkol sa mga Dabarkads na nakasama niya sa Eat Bulaga, kung saan ay marami po siyang mga pasabog, no, sa social media gamit ang kanyang sariling platform sa TikTok. Habang siya'y nagla-live, ang palagi niya pong mga topic ay walang iba kundi ang mga Dabarkads, na bagay na kung saan talagang nabibigyan siya ng atensyon ng marami, no, dahil po sa mga statement nito at paninira sa lahat at mga statement na kung saan ay masasabi natin na talagang nag-sustain dun po sa kredibilidad ng lahat ng mga Dabarkads. So dahil dito ay hindi na rin po nakalagpas kay Mr. Anjo Yllana ang reputasyon ni Mr. Jose Manalo kung saan tinawag niya itong ahas. So sa ating pong pagbisita doon po sa live video nitong si Mergene, no, inaantay natin kung ano po yung kanyang balik dito po kay Mr. Anjo Yllana patungkol sa mga aligasyon nito sa kanyang asawa na si Mr. Jose Manalo. Let's watch this.
To be. We're winning hurricane, so far now I believe we're going up, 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 going over, going, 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 oh, up, up, up.
Ha? Dito, picture tayo, picture.
What's that picture?
It's not picture.
What's that picture? No, that's not.
Yeah, Dada, happy Father's Day! Huwag mo pakita yung ano ha, yung paper bag, hindi yan.
Oh, thank you. Thank you.
Okay, sa kay Dada. Huwag mo pakita yung plastic.
Thank you. Wait lang. <laughs>
Wait, kawa? Huh? Huh? Huh?
Oh, sana pala nag-jacket ako. Thank you.
Happy Father's Day, Dad!
Thank you.
Kiss mo, Dada! Kiss mo, Dada!
Thank you. Thank you. Thank you.
Kiss, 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 kiss.
Thank you. Thank you.
Ay, pipi ka?
Love you. I love you, everyone. Love you.
Ha? Dito, picture tayo, picture.
What's that picture?
It's not picture.
What's that picture? No, that's not.
Yeah, Dada, happy Father's Day! Huwag mo pakita yung ano ha, yung paper bag, hindi yan.
Oh, thank you. Thank you.
Okay, sa kay Dada. Huwag mo pakita yung plastic.
Thank you. Wait lang. <laughs>
Wait, kawa? Huh? Huh? Huh?
Oh, sana pala nag-jacket ako. Thank you.
Happy Father's Day, Dad!
Thank you.
Kiss mo, Dada! Kiss mo, Dada!
Thank you. Thank you. Thank you.
Kiss, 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 kiss.
Thank you. Thank you.
Ay, pipi ka?
Love you. I love you, everyone. Love you.
Happy birthday, Mami! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Mami! O, lapit mo, pablo niya. Lapit, lapit, lapit. Lapit mo. Sige, lapit pa. Okay, Mami, ready, blow. One, two, three, blow. Yeah! Thank you. Happy birthday, Mami. We love you.
Sa Instagram account nitong si Mr. Anjo Yllana ay ni Miss Mergene Maranan ay pinakita niya kung gaano sila kasaya nitong si Jose Manalo habang itong si Mr. Anjo Yllana ay nananatiling bitter sa lahat ng kanyang mga statement. Sabi nga po ng ilang mga news, no, hindi na po bago sa industriya ng showbiz ang intriga, mishap at pampublikong bangayan. Ngunit sa panahon ng social media at digital influence, mas pinabilis, pinainit at pinalakas ang impact ng bawat salita na binibitawan ng isang personalidad. Naging mitya ng kamakailan ng matinding diskurso ang issue na kinasasangkutan ni Anjo Yllana bilang isang batikang komedyante, actor at host. Sina Tito Sotto, isa sa mga pinakarespetadong figure sa telebisyon at politika, at Cristy Fermin, kilalang showbiz columnist na bantog sa pagiging walang takot sa pagbibigay ng komento. Ang isyong ito ay hindi lamang simpleng disagreement. Ito ay pagbangga sa reputasyon, emosyon, public perception at pagtatanggol sa sarili na dinala sa maladigma ang palitan ng salita sa mainstream media at social platform. Sa isang banda, nakita si Anjo na humingi ng ceasefire, isang pakiusap na ihinto na ang bangayan. Sa kabilang banda, mas lalo pang uminit ang talakayan dahil sa matapang na mga pahayag at reaksyon mula sa mga taong sangkot. Ang ulat na ito ay tumatalakay sa timeline ng issue, mga naging reaksyon, pagsusuri ng bawat panig at malalim na opinyon kung paano naapektuhan ng sitwasyong ito ang industriya at moralidad ng pampublikong diskurso. Sino nga ba si Anjo Yllana sa mata ng publiko? Si Anjo Yllana ay kilala bilang isang komedyante at host, naging bahagi ng iconic comedy group na Goin' Bulilit at Tropang Trumpo at isa sa mga naging mainstay ng noontime show na Eat Bulaga ng mahabang panahon. Naging public servant din siya bilang konsehal sa lungsod ng Parañaque at vice mayor. Sa maraming taon, inilarawan siya sa mga masa bilang natural na komedyante, makwento, palabiro at madaling lapitan. May public service background, may malaking kontribusyon sa telebisyon. Subalit tulad ng maraming personalidad, hindi rin siya nakaligtas sa kontrobersya, lalo na kapag may mga nagigising na hindi pangkakaunawa sa loob ng showbiz circle. So, si Senator Tito Sotto ang imahe ng katatagan at dangal. Si Tito Sotto III ay hindi na kailangan ng mahabang introduction. Siya ay haligi ng Eat Bulaga, respetadong senador at statesman, isa sa pinaka mahabang karera sa entertainment at politika, pinagmamalas ng professionalism at pagiging tahimik ngunit matapang kapag kinakailangan. Sa maraming pagkakataon, pinapanatili ni Tito Sen ang dignidad sa gitna ng intriga, ngunit kapag may pahayag na sa tingin niya ay sumasalungat sa katotohanan, Sa kanyang prinsipyo, hindi siya basta-basta nananahimik. So, ganon din naman ay nagbigay ng kanyang diretsahang komento itong si Miss Cristy Fermin na tinaguri ang reyna ng showbiz controversy. Kung may isang pangalan sa media na hindi natatakot magsalita, yun ay si Cristy Fermin. Kilala siya bilang diretsahang komentaryo, walang sugarcoating sa pagbibigay ng opinyon, malakas na impluwensya sa showbiz, ngunit kasabay noon marami ring personalidad ang nasasaktan o naiinis sa kanyang paraan ng pagtatalakay, bagay na hindi rin lingid sa publiko. Hindi eksaktong nagsimula sa isang araw ang tensyon. Bagkus unti-unti itong nabuo mula sa mga pahayag ni Anjo tungkol sa pamamalakad sa noontime scene, mga komento na napaulat o na-quote na di umano'y nagbigay ng kritisismo sa Eat Bulaga management, reaksyon ng publiko at personalidad. Pagsagot ni Cristy Fermin sa kanyang programa at pagbanggit ng pangalan ni Tito Sotto bilang sentrong personalidad sa Eat Bulaga Legacy. So dahil dyan, nagsimula po ang talaga namang hindi po matapos-tapos na issue patungkol dito at hanggang ngayon ay talaga namang nagbibigay pa rin ng kanyang reaksyon itong si Mr. Anjo Yllana. Sa isyong ito, hindi tug of war na kung sino ang tama at mali, kundi patunay na ang showbiz ay hindi lang yugyugan ng talento, kundi laban din ng imahe, salita at suporta ng masa. Si Anjo ay nagpahayag at umatras para sa kapayapaan. Si Cristy nagsalita mula sa pananaw ng komentarista. Si Tito Sen nanatiling simbolo ng legacy at dignidad. At ang publiko, tayo ang saksi, hurado at storyteller ng bawat kabanata sa showbiz industry. So magkatapos nga ng maraming mga aligasyon at maraming mga bintang at maraming mga statement ni Mr. Anjo Yllana towards Mr. Jose Manalo, ay nananatiling tahimik ang kampo ni Mr. Jose Manalo at never pong nagbigay ng kanyang counter, no, dito po kay Anjo Yllana sa mga aligasyon nito sa publiko. So kayo po, anong inyong saloobin patungkol dito? Comment down below. That's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe, and please don't forget to follow my Facebook page, DarEds TV and DarEds Channel. God bless everyone.